Inuubos yung pera, nag-i-invest masyado sa mga material na bagay. Aanhin mo yung mga luho na yan kapag na-hospital ka. Bago cellphone! Nako, nag-shopping pa sa mall. Ito masakit, inuubos yung pera, pero nakalimutang mag-invest sa katawan. Aanhin mo yung mga bagay na yan pag may sakit ka. Aanhin mo yung mga luho na yan kapag na-hospital ka. Yun ang mahirap sa maraming tao eh. Nag-i-invest masyado sa mga material na bagay. Pero pagdating sa kalusugan, sa physical fitness, nako, pinababayaan. Hindi bibili ng supplement yan hanggang magkasakit. Hindi mag-e-exercise yan hanggang walang sakit. Pero pag may bagong cellphone, ayun, nakikipag-unahan pa sa mall. Sis, matuto ka na. Kasi lagi mong tatandaan, mas importante ka kaysa doon sa mga bagay na meron ka ngayon. Mag-invest ka naman sa sarili mo. Hindi naman masama na bumili ka ng mga bagay na gusto mo sa buhay. Kaso nga lang, unahin mo ang buhay. Ngayong 2024, umpisahan mo nang ilabas ang version 2.0 mo.